Kumusta, mga kaibigan? Sa mundong punong-puno ng bilis at minsan ay pagmamadali, nakalimutan na ba nating tingnan ang kabutihan sa likod ng bawat ngiti o bawat serbisyo? Ngayon, ikukwento namin sa inyo ang isang kwento na magpapaalala sa atin kung gaano kahalaga ang bawat manggagawa at ang kwentong dala nila. Ito ay tungkol kay Kuya Dan. Si Kuya Dan, isang delivery rider. Maraming beses siyang napagagalitan, madalas daw siyang late sa kanyang mga deliveries. Marahil ay naiinip na ang mga customer o baka may importanteng lakad pa sila. Pero si Kuya Dan? Sa gitna ng maingay na traffic, sa ilalim ng biglang buhos ng ulan, nananatili siyang kalmado. Mahinahon, laging may ngiti sa labi, handang magpasensya. Akala natin, ganun lang siya kabagal, ganun lang siya sa trabaho. Pero mas malalim pa pala ang kwento niya. Habang nagmamaneho siya, may isang maliit na kanto kung saan humihinto siya sandali. Isang munting bahay. Dito, dinadalhan niya ng pagkain ang kanyang tatay. Matanda na at nag-iisa. Sa bawat kagat, sa bawat sulyap ng kanyang ama, makikita mo ang pagmamahal na nagpapatuloy sa puso ni Kuya Dan. Sa kabila ng pagmamadali ng mundo, hindi niya kinalilimutan ang pinakamahalagang responsibilidad niya. Nakakaantig, di ba? Isang araw, habang may kausap siyang customer na medyo naiinip na, hindi sinasadyang nakita ng customer ang ginagawa ni Kuya Dan. Ang pagbaba niya mula sa motor, ang paghatid niya ng pagkain sa kanyang ama. Naramdaman ng customer ang busilak na puso ni Kuya Dan, ang kanyang pagkamabait, ang kanyang dedikasyon, hindi lang sa trabaho, kundi sa pamilya niya. Naintindihan niya kung bakit minsan ay nahuhuli si Kuya Dan. At ang kwento? Kumalat. Kinabukasan, isang nakakamanghang eksena ang bumungad kay Kuya Dan. Sa bawat customer na kanyang dinadaanan, sa bawat tawag, hindi na siya sinisigawan. Sa halip, binibigyan siya ng snacks, ng tubig, at ng mga ngiti, puno ng pag-unawa at paggalang. Ito ay isang pagkilala sa kanyang hirap, sa kanyang kabutihan, at sa kwentong dala-dala niya. Sa buhay, marami tayong hindi nakikita sa ibabaw lang. Bawat isa sa atin ay may dala-dalang kwento, may pinagdadaanan. Kaya tandaan natin, bawat manggagawa, anuman ang kanilang trabaho, ay nararapat sa ating paggalang at pag-unawa. Dahil hinding-hindi mo alam ang kabutihan sa likod ng kanilang kwento. Maraming salamat sa panonood, mga kaibigan. Kung naantig kayo sa kwento ni Kuya Dan, paki-like at mag-subscribe para sa iba pa nating mga kwentong nagbibigay inspirasyon. Hanggang sa muli!